Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng ginataang hito. Pero bago po natin gagataan ang hito, igigisa muna natin at pakukuluan sa suka para po hindi siya malangsa. Anyway, gagamit po ako ng annatto oil. Ngayon, igigisa po natin ang sibuyas, bawang at luya. Isunod na po natin ang hito. And then, lagyan po natin ng suka. Tatakpan natin at hayaan natin kumulo. Kapag po kumulo na, ilagay naman po natin ang gata. Then, lalagyan po natin ng asin. Titimplahan po natin ng asin. Tapos tatakpan po natin. Hayaan natin kumulo hanggang sa maluto naman po yung gata. Kapag kumulo na yung gata at luto na, ilagay naman po natin ang bird's eye chili. So, ganun lamang po kabilis magluto ng ginataang hito. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. Ito na po ang ating ginataang hito. So creamy. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.